Hey guys, so magandang pinagpalang araw. So another day, another vlog. Welcome to my channel. So hello guys. Medyo ilang araw din tayo hindi nakagawa ng vlog. Medyo na busy tayo sa kakalinis ng backyard. Kasi nga yung nag-snow nung isang araw, tapos nag-melt din siya. So medyo slushy lang siya ng konti. <clears throat> Nalusaw din kaagad. So yeah, kaya naglinis ako ng ano namin, ng babalot ko na, tingnan niyo guys. So nakabalot na yung mga gamit namin doon para at least ma-protect naman. Yeah, tinanggal ko na rin yung mga gamit namin dito. Wala na. So ito ipapile up ko pa to. Yeah. So hindi tayo masyadong nakaano ng vlog natin kasi nga medyo na busy tayo. Tapos yung mga ibang trabaho namin. Ito yung ano, yung gulong na binalot ko na rin kasi gagamitin ko rin yan sa summer pa to siya. Hindi pa yan winter. Yeah. So mayroong bagong balita na ibinaba ngayon yung mga conservative dito sa Canada, which is hindi maganda. So i-share ko lang sa inyo guys. So kung ano yung bago na pinupush nila, yung bagong law na yun, which is talagang very affected yung mga walang papeles dito sa Canada. So disclaimer lang sa video na i-share ko sa inyo. So kinuha ko lang to sa ano para ma-share ko rin sa inyo guys yung video na yan. So ito para maano nyo, para makita nyo rin kung ano yung mga nangyayari dito sa amin, dito sa ano, sa Canada. So yung video na to is inilabas lang na to ng mga conservatives dito sa amin, patungkol doon sa ano, sa mga walang papeles, especially yung mga temporary workers, tawag nito, yung mga tourist, at saka sa mga ano, sa mga work permit holder lang na ano. So medyo nakakalungkot. Kaso lang syempre kailangan din nilang i-protect din yung they have to preserve yung integrity pa rin dito ng ano, ng mga Canadians. So ito, Kasi nung nabalita doon na ano, nakita ko rin na more than 74,000 na mga tourist at saka mga undocumented na walang mga papeles na nawawala. So kumbaga hindi na nila mahanap. So malamang hindi rin nag-exit, kumbaga hindi rin lumabas ng bansa. At ngayon, so lahat sila undocumented, so hindi na nila matrace up. So they try to push na magiging katulad doon sa US na naglunsad sila ng tinatawag nila na ICE, yung dadamputin yung mga undocumented na mga ano, but we are not like Americans, so we're Canadians here. So hindi pwede. So maraming umaano na ano na kailangan ng malaking budget. So ito guys, bilang ano sa pag-protest nila tungkol doon para mai ano nila, kasi nga yung iba, of course, nung hindi sila makakuha ng mga papeles nila. So ngayon yung iba nagkakaroon ng mga anak dito. So yung birthright bilang isang citizenship ng mga anak nila, yung iba gusto nila yung mga anak, yung magkakaanak, yung mabuntis dito tapos magkaanak. So of course, malaking bagay sa kanila pag pinanganak na kasi dito yung mga bata is automatic, so Canadian na sila, citizenship na kagad. So ngayon, ang pinupush nila ngayon is kung manganak ka dito tapos wala kang papeles or katulad niyan, tourist ka or working permit ka or temporary foreign workers ka lang or yeah, yung walang papeles na ano. So yung anak mo, ganun din kung ano yung status niya. So either way, by the way, yung ano pala, kumbaga, kung nanganak ka dito, tapos kung ano yung status mo, katulad yun, yung status mo, foreign tourist ka lang. So yung magiging anak mo, magiging tourist lang din. So hindi siya magiging ano ng citizenship na automatic siya. So ito guys, napakalaking impact doon sa mga wala talagang papeles. So medyo nakakalungkot kasi nga marami ang gustong magstay dito but inabuse naman nila yung tawag nito, yung law. So yan, nakakalungkot kasi nga halos na-stop na nila yung mga temporary workers ngayon. So halos wala na talaga. So yan, kaya yung mga iba, yung mga nag-a-apply dyan sa atin dyan sa Pinas, marami pa rin talaga na hold. Kaya yan ang ano, affected talaga lahat. So ito guys yung video, disclaimer lang sa owner, okay?
Today, there are millions of people living in Canada on temporary visas, comprising an astonishing 7% of the country's population, a situation never before seen in Canadian history. There are another estimated 500,000 undocumented persons living in Canada too, as well as 300,000 people in the asylum queue, many of whom will have bogus claims. Many of the millions of temporary residents are set to have their visas expire or have already expired.
In this context, colleagues, it's not much of a stretch to foresee that Canada's practice of having no restrictions on jus soli citizenship acquisition is likely to be abused by people seeking to stay in the country after their visa expires or after a bogus asylum claim is found to be invalid. This is because while having a child on Canadian soil theoretically grants no immediate stay rights to parents who are temporary residents, in practice, court rulings, a deeply broken asylum system, protracted appeals, and sluggish deportations functionally allow them to remain. Recent videos, especially one circulating over this weekend on social media advertising this loophole, suggest this may be the case. The number of people born in Canada to temporary or undocumented residents is not publicly tracked, but recent policies by Canadian hospitals charging temporary residents for giving birth suggest it is a problem. And birth tourism, the practice of non-residents, for example, those on visitor visas, traveling to Canada to have their child on Canadian soil so that they can obtain citizenship, is also on the rise. When former Prime Minister Stephen Harper left office in 2015, birth tourism levels were 590% lower than they are today. Birth tourism is now at its highest levels ever, both in terms of absolute levels and percentages. These types of population growth are not accounted for in immigration levels. In this context, Canada is an outlier by granting unconditional birthright citizenship and should move into alignment with peer nations like the UK and Germany, which are also experiencing unprecedented immigration crises. And what I've in front of you today, colleagues, is to restrict birthright citizenship to permanent residents, at least one person being a permanent resident, one parent being a permanent resident or a citizen. This would align Canada within other peer nations and would somehow, I don't support Bill C-3, but it could restore the value of Canadian citizenship that has been eroded over the last 10 years.
Yeah, so guys, kung napanood mo yung video na yan, nakakalungkot, di ba? Kung i-ano mo, syempre, ang inaano lang nila is at least kahit isa na permanent resident or citizenship dito, yung parent, para magiging grant na magiging ano din yung magiging anak mo. So, di ba, kawawa. Kasi nga yung anak mo mismo mawawalan ng karapatan ba? Kasi nga kahit na dito siya ipinanganak, so wala pa rin siyang birthright. Kumbaga kung ano yung status ng magulang niya, ganun din ang status ng anak niya. So mostly kasi yun ang ginagawa nila. So yung mga iba na hindi na mahagilap ngayon, yung mga walang papeles talaga, yung mga undocumented ngayon, so hindi na talaga nila makikita talaga ngayon. So they tried na ano, mayroon nga isang ano na more than 74,000 na mga international students at saka mga tourist ang Hindi na nila mahanap ngayon. So, mostly siguro, nagtago na or they're working undocumented, nagtatago na sila ngayon. So, medyo mahirap din na sa sitwasyon nila na ganun. Of course, marami din naman ang gustong nangangarap na makapunta dito ng Canada. Kaso lang, syempre, ang hirap naman na mag-ano tayo ng makipagsapalaran, ano. Kumbaga, gusto natin ng magandang buhay, kaso lang, yung ano talaga, kumbaga, hindi talaga, kung hindi talaga para sa atin, <clears throat> hindi talaga. So guys, kung may ano ko lang sa inyo, lakad tayo dito. Ngayon, kung may ano ko sa inyo guys, maipayo ko lang yung mga andyan sa Pilipinas, ano, kung medyo maganda din naman yung mga trabaho nyo, tapos maganda din naman yung kita nyo, wag na kayong makipagsapalaran dito sa Canada kasi hindi rin worth it. Yeah. Isipin nyo, magagastos kayo ng pera nyo dyan, magagastos kayo ng milyon, lagay natin. Tapos pagdating nyo dito, hindi pa secure kung magiging ano yung mga papeles nyo. Kaya ang payo ko sa inyo guys, kung medyo maganda din naman ang trabaho nyo dyan sa Pilipinas, you guys better stay then. Yeah, kasi wala rin. Halos hindi na maganda ngayon yung ano ng Canada ngayon. So, ang pagpoproseso ngayon ng mga papeles ngayon, hindi na siya katulad dati. Yung nangangailangan sila na ano. Their priority nila ngayon is yung mostly yung mga Canadian. So halos lahat mga permanent resident dito at saka mga citizenship. Yun ang mga priority nila. Ang problem is, their priority naman sa mga ganun, kaso lang namimili nga. Namimili yung mga puti na to, namimili sila kung ano yung mga trabaho na gusto nila. So ano magagawa, di ba? Yan ang gusto nilang mai-secure na ano. Kaya medyo nakakalungkot na marami man ang gustong pumunta dito para mabago yung buhay. Ang problem is, kung pupunta ka dito ng tourist, huwag nyo nang ituloy. Tapos mag-ano kayo ng, kung gusto nyo makano ng papeles, malabo talaga. So ngayon, kung mayroon kayong ano, yung kung mayroon kayong makuhang magandang trabaho or tawag nito, mayroong may mag-offer sa inyo ng papeles na 100% na ano kayo na maging permanent resident, then go ahead. Pero kung wala guys, wag na kayo mag-spend ng money nyo. Kasi wala rin, walang mangyayari.
Mas masyado ng ano ngayon, masyadong mahigpit na ngayon ang ginagawa nila ngayon dito sa Canada. So, alam ko mayroon pa rin talaga. Kung gusto niyo lang mag-visit lang sa mga parents, sa mga grandparents, kung gusto niyo mag-visit kayo dito, which is no problem naman sa mga ganyan. Ina-allowed pa rin ngayon ng government. Pero kung mag-apply kayo ng permanent resident, I don't think na maano pa ngayon kasi nga sa sobrang ano, even nga ngayon siguro yun na nga lang yung inaano nila kasi nga marami ang mga undocumented na nawawala or tumakas na tapos hindi na nila mahanap kasi mostly mga, alam mo naman, mga Indiano. So siguro nagtatago na sila ngayon at saka hindi natin alam. Kaya yung mangyayari sa para mabilis ang pag-ano nila ng mga papeles nila. So syempre pag nanganak ka, akala naman nila manganak ka ngayon dito. Tapos yung anak mo, yun ang mag-i-sponsor sa'yo, yun ang mag-ano ng ano mo. So of course, kasi ang ano talaga is natural born. Pag dito ka pinanganak, which is citizen ka talaga. So yun ang ano talaga ng mga bata. Ngayon, ang problem is, kung ano yung status mo ngayon, yun din rin na yung status ng anak mo. So tinanggal na nila yung birthright. So yan ang pinakamasaklap sa lahat, which is nakakalungkot. At least yun, para makontrol siguro nila yung ano. Ngayon, kung international student ka talaga dito, mag-aaral ka dito, mag-aaral lang talaga. After nyan, after ng school mo, you have to go back home. Yun ang ano nila. Wala na silang may mga binibigay na trabaho. I don't think, siguro meron man sigurong iba. Yung mga ibang company na i-absorb ka pa rin, tapos i-process yung mga papeles mo. Pero napakahirap pa rin talaga. Ang maano ko lang sa inyo guys, ang maipayo ko lang talaga is, kung mayroon ka namang magandang trabaho dyan sa Pilipinas, dyan na lang kayo. Yeah. Kasi mahirap makipagsapalaran, maggastos kayo ng pera nyo, tapos wala rin mangyayari sa papeles. Ngayon, kung mayroon man siguro, baka hindi natin alam kung mayroong may magbibigay talaga ng mga LMIA or magbibigay ng mga papeles. Pero I don't think na ano, kasi alam ko yung temporary foreign workers na program nila ngayon na stop na siya. Yeah, nawala na talaga. Siguro mayroon pang ano, kasi nga yung alam ko naman yung law ng Canada is after 3 months, 4 months, 6 months nagbabago. Kasi wala sila, unstable yung ano nila. Nagbabago kaagad kasi nga kinukontra ng katulad niyan, ipapasa ng liberal tapos kukontrahin ng mga conservative. So after niyan, wala. So depende sa botohan pa rin nila. Then after niyan, magbabago na naman. So yeah, siguro bali-balita na lang kung ano yung maano nila. Pero ang maano ko sa inyo guys, ang maipayo ko talaga, kung maganda naman ang trabaho niyo dyan, kumikita kayo na maganda, at least kasama niyo naman yung family niyo. Diyan na lang. Wag na dito. Wag na kayong makipagsapalaran dito sa Canada kasi I don't think maybe there is future pa pag dating nyo sa ano ng mga papeles. Wala na talaga. Siguro yan, may ano natin, Yeah. So, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe. At i-ano natin guys, i-update ko kayo kung ano pa yung mga nangyayari dito ngayon. Kasi nga, yan na, kalalabas lang 6 days ago na ilabas nila yung balita na yan. Kaya medyo masaklap, mahirap, lalo na sa mga temporary foreign workers na andito ngayon. Siguro yung mga nai-process na yung mga papeles nila, which is ayos naman siguro. Pero kung hindi pa nai-process yung mga papeles nyo guys, tapos papunta pa lang kayo dito, medyo ano, hindi talaga maganda. So, grabe ang ano nila. Kaso lang, yung ano na yan kasi parang inabuso din kasi dati ng mga tao na yon. So, halos tawag niyan, hindi rin kasi nila inano yung government. Kumbaga, parang hindi nila sinusunod. So hanggang ngayon, siguro yung iba lumalaban pa rin. Meron pa rin ako nakikita na nagrarally sila. Pero I don't think maybe na mag-work. Yeah, so guys, hanggang dito na lang. At i-update ko kayo sa ano, sa mga bagong videos natin. So yan lang ang mai-share ko sa inyo dun guys na bagong ano. Okay? So thank you so much and God bless everyone. Bye-bye.